Yan guys, dumating na yung ano, isang materials natin dun sa parating natin product. Yan, kunin natin. Abangan natin si kuya dito.
Matt Christian.
So, init, kuya.
Ang vlog yata ito.
Sige, starter relay. Starter relay po ah.
Oh, meron. Anong motor?
Rusi po.
Oh, CG, di ba?
Opo, sige. Pati yung camera. Kaya ka na nakapokus eh. Pero kung sakali maghanap, samahan tayo.
Hindi kami pumigka din.
Ah, sige po. Sige po, sige.
Thank you po.
Meron po kayong starter relay? Sa ano po? Pang Rusi. Ano po ba? Yung relay ng starter. Pang Rusi to, ate. Okay lang balikan ko.
What happened?
Mahal sa.
Na?
Mahal.
Lipat tayo, kuya?
Wala na. Uwi tayo, guys. Pahinga na lang. Handa na. Ang mahal. Ning, ning, ning. Naka-vlog ni. Ah, kaway ka. Hello. Siya. Sweet home, sweet home.
Malibot ka, dito mo.
Malibot ka. Naman.
Dapat yung cameraman di nagsasalita, no, Kuya John?
Salita.
Natatawa ko eh.
Pitik kita.
<laughs> Wag.
Ha?
Wag.
Ikaw, vlogger to.
Wag.
Para meron tayong content. Pitik content.
Di naman mawawala yun. Pag nawala, bayaran na lang natin.
Talagang focus yung camera. Para tayong tour guide. Tara guys. Hatid ko kayo. Mas nako. Wala kang buhay mo.
Nasa bati habang takip mo ang gabi. Di naman